Dahil sa kahirapan ng buhay, hanap buhay lang ng magulang namin, ng tatay ko at kapatid ko. Nangisda sa dagat, eh ano lang ang nahuling isda, minsan marami, minsan hindi. Sapat lang sa panggastos na araw-araw na pagkain. Hindi kaya sa panggastos sa pag-aaral.
Dahil sa hirap ng buhay, napilitan noon si Manuel na tumigil sa pag-aaral at magtrabaho na lang para makatulong sa kanyang pamilya. Pero ang pangarap na makapagtapos, tila hindi raw nabura sa pangarap ni Manuel. Kaya ngayon, bagaman may edad na, pinili niya itong ipagpatuloy. Kahit pa mistulang tatay na raw siya ng kanyang mga kaklase.
Nasiwa akong makisama sa kanila kasi nga bata, kanya-kanyang barkada. Samantala ako laging solo, walang malang kaibigan. Barkada kasi nga, ayaw nila akong maging kaibigan ko yung barkada kasi may edad. Gusto yung mga kapwa nila bata.
Ang ina ni Manuel tutol daw noon sa balak niyang magbalik eskwela.
Sabi ko, wag na kakaya eh. Kasi may edad na nga.
Nang araw na yon, matapos magpintura, sunod namang inasikaso ni Manuel ang pag-enroll sa eskwelahan.
Anong track ang papasukan mo?
Handicrafts.
Handicraft?
Sa nalalapit na pasukan, nasa 11 baitang na siya. Maswerte si Manuel dahil wala siyang binabayaran para makapag-aral. Ang tangi raw niyang puhunan, magagandang grado. Bukod dito, may mga nagmamagandang loob din daw kay Manuel na nagbibigay ng mga gamit pang eskwela.
Ito yung bali yung bigay ng teacher namin, yung lalaki. Pwede pa siya, oh. Wala lang sintas nila, diyan ko na lang. Mga sponsor din sa yung mga ano na, kakilala ko yung
Si Kuya Manuel po yung isang masipag na mag-aaral or estudyante. Napakatiyaga. Kahit sabihin pa natin kung ano edad niya, estado na niya sa buhay, talagang nagsisikap na makatapos mag-aral.
bali yung may gaganti ko sa kanila, yung nung ako'y nakatanggap ng mga certificate sa mga ano sa school, mga activity. At laging kasama sa honor. Sikapin ko yung magagawa ko para lalong tumaas ang grade at para maipagmalaki nila ako at hindi sila nagkamali ng tinulungan.
Matapos tumulong sa Brigada Eskwela at matapos makapag-enroll, hindi pa rin pala natatapos ang araw ni Manuel. Bagkus, magsisimula pa lang siya sa kanyang trabaho bilang sweeper o yung tagawalis ng kalsada. Baliwala nga raw ang maghapong pagkakabilad niya sa init ng araw, kapalit ng kaunting halagang makakatulong naman sa pagtupad niya ng kanyang pangarap. Ang kinikita niya rito nasa 2,500 pesos buwan-buwan na pagkakasyahin pa niya sa kanyang pamilya at sa mga gastusin niya sa eskwelahan.
Sa hirap ng buhay ngayon, malang bilhin, kailangan ko talagang mag-budget tapos Yung ang ginagawa ko, sumasabay na ako dito sa school pagka Sabado. Ako na ako ng basura per sako, 10 piso. Binabayaran nila ako ng janitor.
Ang kalagayang ito ang lalong tumutulak kay Manuel na makatapos ng pag-aaral para makamit ang maginhawang buhay.
Ito yung ID ko nung grade 7 pa ako. Ang section ko, 7 Amethyst. Medyo bata-bata ako yun ng kaunti. Kahit nahihirapan, hindi sumusuko. Kahit maraming problema, pagsubok na pinagdadaanan, nakakaya kong harapin. At kapit lang sa taas na sana'y mapaglabanan yung mga problema, pagsubok. Hindi ako bibitiw hanggang makatapos ng pag-aaral.